Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang pinakahuling update sa lagay ng ating panahon ngayong gabi ng Tuesday, March eighteen, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, northeast monsoon o amihan pa rin ang nakakaapekto sa Luzon, habang ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ay nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil sa easterlies, asahan ang maulap na papawirin na may scattered rains and thunderstorms sa Davao Region. Samantala, ang northeast monsoon naman ang magdadala ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan sa Apayao, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Bicol Region. Mag-ingat lalo na sa mga lugar na madalas inuulan nitong mga nakaraang araw dahil sa banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Mas magandang panahon naman ang inaasahan sa nalalabing bahagi ng bansa. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, may posibilidad ng mahihinang pag-ulan. Samantala, sa Visayas at Mindanao, may tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, walang namomonitor na low-pressure area o bagyo sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility, P A R. At sa lagay ng panahon para bukas, inaasahan na by tomorrow, maaaring magkaroon ng epekto ang shear line o ang salubungan ng malamig na hanging northeast monsoon at mainit na hangin mula silangan. Ito ay maaaring makaapekto sa Bicol Region. Ang amihan naman ay magdadala ng maulap na papawirin na may pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Aurora at Quezon. Mas magandang panahon ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, bagamat may posibilidad ng mahihinang pag-ulan at localized thunderstorms. At ang agwat ng temperatura bukas sa Metro Manila mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Baguio, mula fifteen hanggang twenty-four degrees Celsius. Laoag, mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao, mula twenty-two hanggang twenty-nine degrees Celsius. Legazpi, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Tagaytay, mula twenty-one hanggang thirty degrees Celsius. Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Cuyo Island, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, inaasahang magiging maulap at maulan sa silangang bahagi ng Visayas at gitnang bahagi ng Visayas, kabilang ang Cagayan de Oro at Davao Region. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, inaasahang magiging maaliwalas ang panahon ngunit may tsansa pa rin ng localized thunderstorms. At ang agwat ng temperatura bukas sa Cebu City ay mula twenty-six hanggang thirty degrees Celsius. Iloilo City mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Tacloban mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius.
Cagayan de Oro, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Davao City, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Zamboanga City, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa lagay ng karagatan, may nakataas pa ring gale warning sa western coast ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Pinapayuhan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga mangingisda, na huwag munang pumalaot sa mga nasabing lugar dahil sa maalon hanggang napakaalon na karagatan na maaaring maging delikado lalo na sa maliliit na sasakyang pandagat. Sa ating three-day weather forecast, para sa Metro Manila hanggang Friday, mararamdaman pa rin ang epekto ng amihan kaya may posibilidad ng mahihinang pag-ulan. By Saturday, magiging maaliwalas ang panahon ngunit may tsansa pa rin ng localized thunderstorms. Sa Baguio, Thursday hanggang Saturday, patuloy ang epekto ng amihan kaya't posibleng makaranas ng mahihinang pag-ulan. Sa Legazpi, Thursday hanggang Saturday, posible pa rin ang maulan na panahon kaya't pinapayuhan ang lahat na manatiling updated sa mga weather advisories. Ang temperatura sa Metro Manila mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Baguio, mula fifteen hanggang twenty-four degrees Celsius. Legazpi, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Sa Visayas, Metro Cebu ay maaaring makaranas ng pag-ulan hanggang Thursday, ngunit inaasahan ang pagbuti ng panahon pagsapit ng Friday at Saturday. Sa Iloilo City, magiging maulan hanggang Friday, habang by Saturday, asahan ang mas magandang panahon. Sa Tacloban, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan sa mga susunod na araw. Ang temperatura sa Metro Cebu, pinakamataas na thirty-one degrees Celsius. Iloilo City, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Tacloban, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Para sa Mindanao, sa Metro Davao at Cagayan de Oro, Thursday hanggang Saturday, inaasahang fair weather conditions ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa Zamboanga City, magiging maulan sa Thursday, ngunit by Friday at Saturday, asahan ang magandang panahon na may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At ang temperatura sa Metro Davao, pinakamataas na thirty-three degrees Celsius. Cagayan de Oro City, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius. Zamboanga City, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Iyan ang pinakabagong update sa ating lagay ng panahon. Para sa iba pang impormasyon, manatiling nakatutok sa aming mga susunod na updates. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pindutin din ang notification bell para sa real-time weather updates. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.